Hello po.
Ma'am, papasok ba ako dito sa madilim na to? <laughs>
Oh no! Saan ka ba kuya galing?
Sa East West, ma'am. Galing ako ng ano eh. Galing ako ng Tagaytay eh. Sa East West ako.
Ah, ah baka nga dun sa may ano kayo, opo, sa may madilim po na parang papasok.
Oo.
Oo, kuya, didiretsuhin mo yan. Kasi ang parang ano yan eh, parang pasok, papasok sa ano yan eh, sa gulod eh.
Ibig sabihin mali ito, ma'am.
<laughs> Akala ko didiretsuhin mo lang yan, kuya, hanggang makalabas kayo sa minaka, pinakaalsada.
Safe ba dyan, ma'am? Parang dilim eh. May bahay ba dyan sa loob?
Sobrang dilim po. Ano yan eh, parang una, ano, parang, lo, parang gulod. Tapos parang labas na, may bahay na ng konti.
Makakalabas kaya ako ng buhay dito, ma'am. Makakalabas kaya ako ng buhay dito, ma'am. <laughs> Saan ba yan, ma'am?
Ano ba kuya?
Saan ba yung pick up mo, ma'am? Sa may Premier ba yan?
Sa may district po. Ang likod ka sa ikot ng ano, ng East-West. Kumbaga nasa likodan yung East-West.
Oh, dito kasi ako tinuro ng Waze, ma'am eh.
Oo.
Kasi galing ako ng Tagaytay. So,
May daan ho dyan, kaso yun nga hong madilim dyan.
pero kalsada to, ma'am. Kalsada lahat to.
Parang konti lang yung lupa dyan, kuya. Tapos paglapit, paglabas mo dyan ng konti, parang semento na.
Pero malapit lang to, ma'am, no? Pag dito ko dadaan.
Oo. Walking na walking. <laughs> Dahan-dahan na lang, kuya.
Ay, bahala na. Sige.
<laughs>
Pag ako di nakalabas, ma'am, bahala ka. Kasalanan mo to, ha?
Punta sa kanluran.
Sige, kuya.
<laughs>
Mag-try na lang kita. <laughs>
Malapit na ako eh.
Kalampas ng limandaang metro. Lumiko pa kanan.
Oo, ikot dyan eh.
Bilisan ko na lang. Dilim naman dito. Wala naman nakaharang yata dito, ma'am, no? Eto na eh. Kasi kung iikot ako, ma'am, ang layo, no?
Oo.
Sige, eto na. Maliwanag na. Sige, ma'am. Abangan mo na lang ako dun sa pick up, ma'am. Malapit na ako.
Yes. Sige po. Itatanong ko naman ho kayo dito.
Okay, sige, ma'am. Okay, kalsada na. Sige, ma'am.
Sige po.
Mapapatay na lang po.
Lumiko pa kanan. Pagkatapos ay lumiko pa kanan.
Grabe naman yan. Takot ako dun, ah. Buhay pa, ma'am. <laughs> Kaso ma'am, ang layo kasi pag-iikot pa ako eh.
Oo nga.
Mag helmet.
Helmet. I, I mean, hair, hair, helmet.
Helmet.
Oo.
Ang daming checkpoint, ma'am eh.
Sige, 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 sige. Pumunta kasi ako ng helmet.
Papasok ka pala ba, ma'am?
Oo.
Shower cap.
Sige nga.
Parang lalagay dito, ma'am.
Ano naman?
Sabi ko na walang mangyayari sa akin.
<laughs> Sabi si Maya, dadaan mo lang yan. Kaya yan.
Sabi ko, bahala na. Makalabas ng buhay.
<laughs> Ang dilim dun eh, no?
Oo, ma'am. Sa mukha na lang naman.
Oo. Pero may bahay na lang, kuya, ka nakita. Mga bahay-bahay.
Wala, ilaw-ilaw lang konti.
Ilaw-ilaw lang. Ay, sure, ang ganda naman. Meron kang mic. Nagba-vlog ka ba, kuya?
Oo, ma'am.
Oo. Naka-vlog ba yung pang-ano mo? Baka i-bash.
Sama ka? Sama ka sa vlog ko?
Baka i-bash. Baka i-bash na ako gawa ng pinadalan ka sa madilim.
<laughs> Saan ba tong drop mo, ma'am?
Sa may ano, highway po. Um, Dunkin, Dapay.
Highway lang to, no? Sige. Parang kanina ka pa nagbo-book, no?
Oo, kanina pa. Wala eh.
Kaya, kaya na ko pa nakikita to, hindi ko lang kinukuha eh. Eh sabi ko, padasma na ako, papala-pala.
Ay.
Sabi ko.
Oo, paki-unfollow guys, may nagtitik ng buko.
<laughs> Sabi ko, kunin ko na nga to.
<laughs>
Tapos pagdating ko doon, sana hindi ko na kinukuha. <laughs>
Hindi ko naman kasalanan kuya na nandun ka dumaan eh.
Doon lang siya, hindi ako tinuro dito, doon ako tinuro.
Pero pag umikot ka kasi galing dun sa kabila, galing sa Tagaytay, ang layo pag dito ka pa dumaan.
Oo, ang layo.
Kaya kapag dun, malapit lang talaga siya.
Okay lang sana kung umaga eh.
<laughs>
Gabi. <laughs> Anong oras na? Alas dose na.
Hayaan mo na kuya.
<laughs>
At least nakalabas ka buhay.
Binilisan ko na lang. Tingnan mo, saglit lang ako.
Minsan pa naman meron dong ano, meron pa naman dun minsan
Nagpapakita.
tumatanggal ng dun yung may natagpuang patay eh.
Ayun. Ay, ganon. Ba't late mo na sinabi?
Oo. <laughs> Hindi ko talaga sasabihin baka ikaso
<laughs> Kaya pala tumatawa ka kanina.
Oo.
Sabi ko lang, tinatawanan ako, mukhang may pangyayaring di maganda rito ah.
At least yung motor mai may madadala mo kuya pabalik. Motor lang.
Okay lang naman na ano eh, hold upin ako. Masama kung agawin pa yung motor eh.
<laughs>
Okay lang yung mga multo. Wag lang yung mga, okay lang yung mga multo.
Ha? <laughs> Okey lang yun. Wag lang mamamatay tao.
Oo. Wag lang yung buhay, oo.
<laughs>
Ang bilis ng takbo ko, siguro takbo ko eighty yata eh.
<laughs>
ninety.
Wala, wala naman dun.
Sabi ko pag may nangharang, bahala ka, patay ka.
<laughs>
<laughs> Semplang tayong dalawa.
Kaya nga sabi ko sa'yo kuya, ipagpe-pray na lang kita.
Hmm. Pinag-pray mo ba ang tanong?
<laughs>
<laughs> Hindi naman eh. <laughs> Oo, o di ba?
Hindi. <laughs>
Inuuto mo lang ako para sunduin kita eh.
Hmm.
Anong ano, account niyo kuya sa YouTube or Facebook?
Facebook. Ah, mamaya bibigyan kita ng sticker.
Ah, sige. Matagal ka na nagba-vlog?
Ah, magwa one year yata. Hindi ka pa late niyan, ma'am?
Ha?
Hindi ka pa late?
Late na ako.
Late ka na. <laughs>
<laughs> Kagigising ko lang, ten yung duty ko. <laughs>
Ayun lang. Saan ba saan ka magwo-work, ma'am?
Sa may Dunkin.
Dunkin' Donut?
Oo.
Dunkin' Donut, yung bago?
Oo.
Malapit sa stra- sa may ospital?
Oo.
Malapit ka na.
Lapit na, ano na lang. Thank you.
Ang daming tambay, ah. Yari ka sa kapalitan mo.
Hindi yan. Kapag
Kaso busog na eh.
At okay na po. Thank you po. Thank you po.
Hindi ko pa.
Okay na po.
Okay na ba?
Salamat po.